Tay, ano yung tinitinda mo?
Patola po.
Patola, magkano isang kilo? Magkano isang kilo nito?
40 po.
40? O yan, ano ito?
Daing na alamang.
Alamang, magkano ito?
25.
25 isa.
Opo.
Ano ba yung mga tinitinda mo lahat? Patola, alamang, tsaka
Gandos na.
gandos, gabi.
Opo.
Magkano po yung gabi?
50 kilo po.
50 per kilo. May tanong ako sa'yo, tay. Pag napaubos mo lahat ng mga paninda mo, magkano lahat yan?
Kung po. 1.5 lang po.
Magkano?
1.5.
1,500 lahat to. Magkano sa'yo doon nun?
Eh, sa akin lang, 300 ko lang dyan.
Ah, pag napaubos nyo po ito lahat, sa 1,500, may 300 pesos ka doon. Nagiging paninda lang po kayo. Ilan taon na po ba kayo?
75 po.
75 na po kayo. Nasaan po ba yung mga anak mo?
Nandun sa probinsya po, sa Tuguegarao.
Sa Tuguegarao, may mga pamilya na sila.
Opo.
Sino na lang po yung binubuhay mo?
Sarili ko na po.
Sarili mo na lang binubuhay mo. Yung asawa nyo po, nasaan?
Matagal na namatay po.
Matagal na pong namatay. Bali mag-isa mo na lang po sa bahay niya. Araw-araw po ganyan tinitinda niya.
Iba-iba po, meron na kalabasa, may yung nga kamatis, iba-iba.
Kung ano yung nakapanahon ngayong gulay na.
Halimbawa, ito, nung hindi ko mabenta, ibenta ko rin bukas.
Pag hindi mo nabenta ngayon to, bukas mo na lang ibebenta nun. Eh di wala kang pangkain.
Meron din.
Meron din naman. Ano po yung pangalan nyo, tay?
Dimas po.
Ano pa?
Dimas.
Dimas.
Tagapan.
Taga saan ba kayo?
Taga Tuguegarao ako, kaso lang, dito yung kapatid ko, nag-aasawa dito.
Hindi po kayo Kapampangan, no?
Hindi ho.
1,500 lahat po ito.
Opo.
May gumawa na ba sa inyo na binili niya lahat ng mga paninda niyo? Pinakyaw na?
Wala po.
Wala pa pong gumawang ganan. Pero gustong gusto niyo pong pakyawan to para makauwi na kayo.
Oo, pwede naman ako.
Sige, dahil sinabi nyo wala pang gumawa na pinakyaw yung paninda mo, gagawin ko, ako na lang papakyaw dito sa paninda mo. Eto po, 1,000. Tapos meron pa akong tig-100 dito. Eto tayo, ayan. Yung 1,500, ayan yung bayad ko.
Ngayon, dahil naka-single na motor lang ako, hindi ko madadala lahat yan eh.
Opo, sir.
Ang gagawin na lang natin, itong mga pinakyaw kong paninda sa'yo, ibenta mo na lang ulit para bukas.
Opo, sir.
Pero pangako mo sa akin, uwi ka na ngayon.
Opo, sir.
Kasi baka madatnan ka pa ng ulan. Ang lakas ng hangin ah. Sige, ilagay nyo na po dito.
Sige.
Ayan. <laughs> Sige, ilagay nyo na po lahat dyan. At least may pumakyaw sa paninda mo.
Opo, sir.
O sige po tay ha. Masaya na po ba kayo?
Opo.
Okay tay ha. Mag-ingat po kayo. Uwi na po kayo ha. Promise ha.
Opo.
Ah, sige. Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Si tatay, 75 years old na daw siya. Ayun, nakita ko yung tinitinda niya, mga gulay. Ang ginawa ko para maranasan niya na mapakyaw yung paninda niya, pinakyaw natin. <laughs> Tapos binigay ko ulit sa kanya para itinda niya para bukas. Kasi masama kasi yung panahon ngayon dito, ang lakas ng hangin. Baka kasi madatnan pa siya ng ulan. Ganyan talaga yung mga gustong gusto ko talagang tinutulungan. Mag-isa na lang daw siya sa buhay niya. Eh yung mga anak niya nasa Tuguegarao daw. May mga kanya-kanya na silang mga pamilya. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.